Guys, dahil maulan, ito, magluluto tayo ng sabaw. Bumili ako sa palengke ng manok ito. Lilinisan ko muna kasi para maging maayos ang ating. Ayan guys, ano ko dun sa palengke na ang sarap-sarap ng sabaw nito basta tag-ulan. Linisan natin ng maayos. Alisin natin yung mga ano, may babalahibo pa na konti. Linisan natin ng maayos. Okay, malinis na. Okay na ito. At ano na natin ito muna, ilagay natin ng maayos sa ibalik sa ano, dito sa planggana. Ayan. Kaya mga ano, ikaw ba ay gustong gusto mo ba itong lutong ito, ang tinanglagan? Ito yung lulutuin ko. Kaya ngayon, hihiwain ko muna yung sibuyas. Dahil ito yung magpapadala ng sarap, ang sibuyas. Mas lalo masarap ito guys pag marami sibuyas. Kaya ang ginagay ko, 3 piraso. Kasi masarap ang sabaw pag may sibuyas na marami. Tapos, napakaganda talaga ng ikaw pag magluto ka ng ganito, tinanlagan na may ano, damihan mo ang sibuyas. Yan ang sikreto diyan sa ano natin, sa pagluluto. Kaya kung ano, kasi hindi masarap pag ano, kukunti lang ang sibuyas. Pag lutong bahay, ito yung gagawin mo. Damihan mo ang sibuyas dahil napakasarap talaga. Ayan, gagaya ko na rin ha. Ito yung tanglad. Ayan. Ito ang pinaka-the best na magpapabango at magpapasarap sa buong manok na nilalaga mo. Laga lang yan. Wala na ibang mga ano sa halo-halo dyan. Sibuyas, tanglad lang. Solved na. Yun ang ano, pag kumulo yan, nako, umaalingasaw ang bango ng tanglad. Maano yan sa mga kapitbahay nyo. Lalo na ngayon, tag-ulan. Napakasarap talaga ng sabaw pag may tanglad. Luhugasan natin ng maayos yan. Kasi pagkain natin, lutong bahay ba, masarap. Pamilya natin ang kumakain. Kaya pag ikay magluto ka ng ganito, kailangan laging malinis. Kaya tutupiin muna natin. Yan. Tupi-tupiin para hindi sagabal sa paglagay ng kaldero. Yan. Kaya napakasarap nito guys pagtanglad.
Ayan. Okay, higpitan ng maayos para hindi siya magkalat. Ayan. So ngayon, ayos natin. Lagyan natin ng konting ano, bitchin. Ayan. Lagyan natin konting bitchin para ang lasa, yung sarap, nandun sa laman. Lagyan ng sibuyas at saka tanglad. Yun ang ipapalaman natin sa ano, para okay okay ang pag kumulo siya, andun lahat yung laman. Sa laman ng sarap. Kaya lagay na natin, iayos na natin sa kaldero. Kasi parang excited ako kumain ng sabaw. Unang ano, higop ng sabaw ng buong manok na tinanlagan. My favorite yan. Pag mga bata dito, gustong-gusto ng mga bata ito. Kasi naalala ko dati, nagluluto ako. Mga nag-aral pa yung mga anak ko sa elementary. Tsaka pag may classmate siya na pumupunta sa amin, pinakain ko ng dito, gustong-gusto niya. Sarap daw ng luto kong buong buong manok, tanglad. Yan. Kaya gayahin niyo ito guys. Sa hindi pa nakaluto nito. Madali lang to. Masarap. Kasi ano siya, buo. Kaya napakasarap nito. Okay. I-ano natin sa kalan. Para ready, pa ano na natin. Pakuluin na natin guys. Siyempre, bubuksan muna natin yung kalan ha. Yan, bubuksan ko muna yung kalan. Para ipaandarin na natin yan. Op, papitik. Yan, okay. Ilang sandali lang yan guys. Kukulo na agad. Ayan oh. Kumulo na. Kaya titimplahan natin para masarap. Yun ang pinaka the best. Asin na natin at saka kunting, yan, asin muna. Kasi para ma-mix natin ang lasa. Ayan. Lagyan natin ng, siyempre, pampasarap, bitchin. Huwag natin kalimutan bitchin. Yun lang naman, kunti lang. Ayan, ayan. Okay, okay na yan. Kasi maraming sabaw, puno yan, ano, kaya lagyan natin ng bitchin para lalo masarap. O, takpan muna natin, ha? Takpan natin. Okay. Ayan na. Sobrang kulo na. Siyempre, checkin natin para ano, titikman natin ang sabaw guys, kung okay ba. Masarap ba talaga ito? Kasi napaka-excited. Sarap yun. Ah, ang sarap. Approve. Okay, okay. Ayan. Siguro okay, okay na to. Ano na natin to. Para ano yun, para makaready na. Hainin na natin. Alisin na natin sa kaldero. Kasi himay-himayin ko na yan. Himay-himayin ko na to ang ano, chicken. Malambot na eh.
Lutong-luto na siya. Kaya himay-himay na natin para pag kumain, wala nang ano, kutsara, ano mo na ng kutsara. Ayan oh, bango. Sarap ang amoy. Grabe guys. Okay. Himay-himay na natin yan para ready na. Ayan oh. Himay-himay na natin. Pero hindi yung pino ha. Ano yun lang, yung hita yan. Ayan oh. Ganyan lang kalaki yan. Hita. Ano yun natin, himay-himay natin. Para tapos tuloy-tuloy ang kulo ng sabaw para masarap. Yan. Di ba? Yan ang pinakamasarap talaga. Kaya sa mga gustong magluto nitong buong manok, tikman natin. Kasi excited na ako. Napakabango. Sa mga gustong magluto nito, madali lang. Sibuyas, tanglad lang katapat niyan. Parang laga lang yan eh. Wala nang gisa-gisa. Kasi pag ginigisa, mataba na yung manok. Nakakaumay pag ginigisa. Kaya itong pinaka the best. Buong tanglad, linaga. Laga lang yan, gano'n. O, diba? O. Kasi yun ang gusto nila, favorite ng mga anak ko yan. Talagang the best. Kahit sino makakatikim nito guys, tikman mo lang luto ko. Ay, abaw kanami gid ah. Hindi ka gid mag-ano dito kay kanami gid sa akong luto gid nga buong tanglad yung manok ya bro. <laughs> Siyempre guys, masarap talaga yan. Kahit sino, basta tanglad, napakasarap ng sabaw. Kaya ito lang ang masasabi ko sa ano, pag tag-ulan, ito ang maganda. Maglaga ka ng buong manok, lagyan ng tanglad, sibuyas, timplahan mo, ay sarap. Nitikman ko talaga. Talagang excited na ako, sarap eh. Kaya habang naghihimay-himay ako, kinakain ko, may nagsusubo din ako kasi ang sarap talaga. O, diba? O, ayos. Tapos na paghimay-himay. Pakuluan natin para lalong sumasarap ang sabaw. O. Ayos na guys. So, takpan na natin para maayos yung kulo. Diba? Ganyan lang guys ang pagluluto. At saka pag ano, himay-himay mo pagkatapos na. Kasi napakasarap talaga. Baka tsutsarain mo na lang yun. Masarap talaga guys. Okay. Tamang-tama na. Ayos na. Tikman natin ulit para last final. Yan ang final na timplano. Okay. Kasi tapos ko na nahimay-himay. Kaya Grabe, sarap. Ayan. Ah, sarap. Approve. Grabe guys, ang sarap, sarap, sarap talaga. Okay, bye-bye ha. Sa mga ano, hindi pa nakaluto nito, magluto na kayo kasi napakasarap. Lalo ngayon tag-ulan, taglamig. Patayin natin ang kalan. Goodbye. Bye-bye, bye-bye you. God bless.